Ako nga pala si Miko, thirty-five years old. Alam kong walang madaling paraan para ikwento to, pero kailangan ko na. Nawasak ko na ang lahat ng mga pangarap namin, tiwala ng asawa ko at respeto ko sa sarili. Lulong ako sa scatter. Umpisa, parang laro lang. Pampawala ng stress habang nasa bahay ako, pero hindi ko namalayan na tuluyan na akong nahulog. Noong una, maliliit lang ang taya, pero bawat talo gusto kong bumawi. Bawat panalo, parang hindi sapat. Lalo akong nawala sa kontrol. Nagsinungaling ako sa asawa ko, sabi ko, nasa bangko pa ang ipon namin. Pero ang totoo, matagal na tong naubos sa scatter. Umabot pa ako sa pag-utang sa mga lending app, sunod-sunod, hanggang sa hindi ko na mabilang. Sa tuwing may maghahabol at mananakot, palusot na lang ako. Lahat ng pwede kong itago, itinago ko. Dumating yung puntong hindi ko na kayang dalhin. Nasa isip ko kung tapusin ko na lang kaya lahat. Isang beses, nasa gilid na ako ng tulay, iniisip ko mas mabuti ba mawala na lang ako kaysa harapin ang pagkakamali ko. Pero natakot din ako. Hindi ko rin kaya. Iniisip ko ang asawa ko at ang anak namin, paano kung wala ako? Kaya pinilit kong bumalik kahit pakiramdam ko wala nang saysay ang lahat. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung paano haharapin ang asawa ko. Gusto kong sabihin sa kanya na wala nang natira sa ipon namin, na pati utang ko umaabot na sa daan-daan libo. Pero paano? Paano ko haharapin ang galit at pagkadismaya niya? Alam kong may posibilidad na hindi niya matanggap to at baka magalit siya ng husto. Baka tuluyan akong iwan. Pero ayoko na ring magsinungaling. Alam kong wala nang ibang paraan kundi aminin ang lahat. Kahit nakakatakot, kahit nakakahiya, kailangan ko nang sabihin. Wala na akong magagawa para balikan ang nakaraan, pero gusto kong magsimula ulit kahit mahirap, kahit walang kasiguraduhan. Sana lang, sa kabila ng lahat, matanggap niya ako kahit papaano.